Alright, alright. Panoorin ho natin ito mga kapatid, no? Kasi ang pagkakaalam ko, pinagpapaliwanag ngayon yung mga sangkot o yung may kinalaman sa pagpapadakip di umano kay Tatay Digong, no? Pinagpapaliwanag sila bakit, paano ho kung halimbawang nagkamali itong Pilipinas? Halimbawa, sabihin na natin na mas napatunayan. Kasi alam naman ho natin talagang illegal yung pag-arrest sa kanya. Ngayon, paano kung iutos ng Supreme Court sa atin dito na ibalik ang ating presidente? Ibabalik ba ng I C C? Yan ho mga kapatid. Tignan ho natin muna dito.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright. Maraming maraming salamat sa Fiber ni Juan. I-play na ho natin.
Itong administrasyon ni Marcos ngayon ay sinisingil na sila. Mm. Na palayain itong si Duterte sa I C C. So meron pa ako, kayong mga ano ha, dilawan at mga loyalista na bash kayo ng bash sa amin na umiiyak kami, o meron pang chance na maiuwi si Tatay Digong at hindi na yan itutuloy ang kanyang kaso sa I C C. Kasi Supreme Court na ang nagsabi ha. Oh, mamaya, idetalye ko yan, itong balita na ito. Kung gaano po ito kaimportante na mak- makabalik si Duterte sa Pilipinas through our Supreme Court here in the Philippines.
Alam mo, ako din naman eh. Uh, siguro malamang mapang-asar ngayon yung iba, kakam, Kakampink, kakampwet. O yung mga lahat ng kampong magkakalaban at magkakakampi lahat sila ngayon dahil gusto nilang kalabanin ng Duterte. Yan ho ang aking ano ha, opinion ha. Biruin mo dati magkakalaban sila, nagbabanatan sila, nagtitirahan sila. Ngayon nagsisipsipan na sila ng mga daliri, di ba? Kanya-kanya silang himuran para lang po mapatalsik ang Duterte. Makakaliwa, Dilawan, o yung mga maka-Marcos man, magkakakampi na sila ngayon. Wala eh, hindi nila kayang banatan si Duterte nang sila lang kasi alam nila malakas ang mga Duterte. Ngayon, sinasabi nila, ay, iyak ang mga Duterte, talo ang mga Duterte. Ako, pwede kong tanggapin yun. Okay, natalo ang mga Duterte. Physical, no? Pero sa mga puso ng mga mamamayang Pilipino, wala ho kayong magagawa kasi majority po ng uh, taong bayan gusto pa rin ng mga Duterte. Mataas pa rin nga ang ratings ni V P Sara. Totoo yun, ako. Ako tanggap ko. Oo, iyak kayo eh. O, di iyak talaga kami. Wala eh. Talo kami. Pero hindi laging ganun ang laban. Hindi laging kayo ang panalo. Sa ratings nga, nangangayaw kayo eh. Kailangan nyo pang dayain Na di umano eh, tumaas ang paniniwala ng or tumaas yung, anong tawag dito? Trust ratings ninyo. Pero biglang sasabihin ng presidente, ibabalik namin ang tiwala. Ramdam niya sa sarili niya na wala nang tiwala yung sambayan ng Pilipino sa administrasyon niya. No, kaya niya sinasabing ganun. Tapos ramdam niya rin na bawat post niya, eh tinanggal niya yung ano eh, yung ha ha ha. Na, na ano yun? M O G, tama? Tinanggal niya yun eh. Kasi alam niya marami nag ha ha ha. Ibig sabihin wala talagang naniniwala sa kanya, natatawa na lang sa kanya. Ramdam niya yon. Kontrolado niya kasi ngayon dahil siya ang may kapangyarihan. Pansamantala. Kaya okay, sige, talo kami. Pero hindi laging ganun ang laban. Lagi yung tatandaan niya mga kapatid, huwag kayong mawawala ng pag-asa.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Okay, tuloy-tuloy na ho natin ito mga kapatid. Kape na, kape.
Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, pag-usapan natin ang nangyari kahapon patungkol po dito kay former President Duterte doon sa I C C na nireject nga ng I C C ang apela ng kampo legal team ni Duterte sa interim release. Marami po ang mga nalungkot. Ibinalita pa nga, no? Uh, binabash nila yung mga D D S supporters, no, mga D D S na mga tao, no, taong bayan, grupo, tayo, tayo. Binabash nila na umiiyak raw tayo, uh, nalulungkot raw tayo, iyak tayo ng iyak. Yan, pinagtatawanan tayo ng uh, uh, mga dilawan, pinklawan, mga loyalista. Pinagtawanan po tayo na tayo
Tapos yung mga nanay daw di umano na nag, nakita nyo sa video, no? Tuwang-tuwa sila. Yes! Ay, hindi makaka-release si Duterte. Oh. Sige, namnamin nyo yung lugar ninyo na talagang laging binabaha ngayon, binabagyo. Ang taas na ho ng bigas ngayon, ang taas na ng mga bilihin at wala pa rin trabaho ang inyong mga apo. Ay, bata pa pala yun. Inyong mga ibang anak. Tuwang-tuwa, oh sige, ako inaamin ko. Sige, talo Duterte. Alam nyo ba kapag talagang nawala sa eksena ang mga Duterte at yung mga kampo ng mga Duterte at kung gusto nyong P B B M pa rin ang mamumuno, lulubog po tayo. Akala nyo panalo lang. Sige, palakpakan kayo. Yung lugar ninyo binabaha pa rin, barado pa rin yung mga kanal dyan, rough road pa rin yung mga lugar ninyo, may ghost project pa rin dyan. Tapos kada tag-ulan, sobra-sobrang baha ang ibibigay sa inyo. Tapos sisisihin nyo pa rin Duterte, magbulag-bulagan kayo. Sa tingin ko ha, hanggat Hangga't hindi nagkakaisa ang buong Pilipinas, sa tingin ko magagalit at magagalit ang Panginoon. Gagawa ng eksena ang Panginoon para, sige, ayaw nyo pa rin ah. O, ito sa inyo. Tingnan ho natin yan.
Raw umiiyak dahil hindi po nag-grant ang interim release ni Tatay Digong at hindi siya maka, hindi niya makapiling ang kanyang pamilya ngayong Pasko. Hmm. Alam nyo, mga dilawan, loyalista, masaya kayo sa ginagawa ninyo, di ba? Tuwang-tuwa kayo na kaming mga D D S, sabi nyo ay umiiyak. Wala naman kaming pakialam sa inyo. Kasi kami, kung sasabihin ninyong umiiyak kami, kasi yung iyak po namin ay meron pong dahilan yan.
Ako, inamin ko yan. Yes.
Ang D D S po, hindi po umiiyak yan dahil sa walang dahilan. Siguro umiiyak kami for, for the purpose kasi mahal namin ang bayan namin. Mahal namin ang aming country. Mahal namin ang Pilipinas. At higit sa lahat, umiiyak ang D D S dahil po ang isang tao na itinuturing ng hero ng majority of the Filipino people na marami, marami pong nagawa itong ban- sa bansang ito ay siya pa yung dinidehado ng mga kalaban.
Correct.
Ito, mamaya, ipaparinig ko sa inyo ang uh, mga sinasabi ni uh, analysis nitong si Kifay Chu at itong si Rowena Guanzon. Kung ano yung mga reason bakit nandoon si Tatay Digong ngayon sa I C C. Gusto kong ma-realize ninyo. At itong sinabi rin
Alam nyo, illegal naman talaga ang, kahit balibaligtarin pa, kahit mag-i-English pa sila ng mga matatalinong English. Illegal ho yung ginawa nila kay Tatay Digong. At nagbubunyi yung mga kakampwet at yung kahit mga sino pa dyan na ayaw nila kay Tatay Digong, alam mo, bulag talaga sila eh. Yung iba gusto na okay lang yung B B M at least hindi pinapatay yung mga addict tsaka yung mga pusher. Eh, pwede pa sila magbagong buhay eh. Eh, paano kung ayaw magbagong buhay? Yung mga nanay na yan na nagbubunyi, natutuwa ho sila. Paano naman po yung mga nabiktima ng mga gumagamit? Yung mga sabog na sabog. Tapos gagawin na uh, uh, manguurat ng mga kabataan. Yung mananamantala ng mga kaba- kababaihan, aakyat ng bahay na nakawan ka. Tapos kung ano pang gagawin sa'yo kapag ka nakilala ka. Oy, ikaw yung ano, yung addict dun sa ano, oh, eh di nadali ka pa. Paano naman yung mga kwento ng mga yon? Ganon-ganon na lang yon. Ito ang hirap sa ating gobyerno. Yung mga nabiktima daw, di umano ng E J K, isinisisi lahat sa Duterte. Yung mga namatayan ng adik na anak, yung mga namatayan ng mga pusher, mga anak nila pusher, mga adik, ganyan, no? Eh paano po yung mga nabiktima ng mga yan? Yung ibang, yung iba, yung iba, yung mga nabiktima niyan, paano na lang ho sila? Yung human rights, tahimik.
So, ibig sabihin, mas kailangan talagang, ah, prioridad na ipagtanggol yung mga adik kaysa doon sa mga biktima ng adik. Wow, Pilipinas. Ito ang Pilipinas natin ngayon. Wala, wala tayong magagawa. Ganyan ang Pilipinas eh.
Ni Rowena Guanzon, ito ha, si Rowena Guanzon, isa itong Kakampink, no? Sumusuporta ito kay Leni Robredo, pero meron po siyang realization patungkol po ni Tatay Digong. Maganda yung sinabi niya dito. At meron pong breaking news nangyari kahapon pagkatapos ng desisyon ng I C C. Ano itong breaking news na ito? Ah, ang breaking news na ito ay na, uh, nagbigay, ah, nagbigay ng isang buwan o thirty na araw ang Supreme Court ng Pilipinas, ha, upang isumite ng Marcos Administration ang paliwanag hingil sa writ of habeas corpus na humihiling ang pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oh. Yun nga iniisip ko eh. Oh, pwede tayong matuwa sa hiling ng Supreme Court na yan. Eh, paano naman po kung, ah, nagkataon na mali talaga yung ginawa nilang ng ano, napatunayan ng Supreme Court na mali yung ginawa nila sa Pangulong Duterte. Maibabalik ba? Nasa I C C na eh. Sa tingin nyo, maibabalik pa? Para sa akin, hindi. Nasa Pangulo ho yan. Depende na lang ho kung gagawin nilang parang pang-blackmail. Kasi may nabasa rin ako eh, sabi ng ganun. Ewan ko kung totoo ho yun kasi Facebook lang naman, tas may, may karakter doon, tapos may pangalan na, ah, kung magre-resign daw si V P Sara, papalaya, baka daw ma-, mapalaya daw sa I C C itong, ah, si Pangulong Duterte. Eh, nako. Grabe, ano? Yung mga kondisyones. Ewan ko lang ho kung totoo yun. Pero kung totoo man yun, hindi rin papayag si Tatay Digong. Sa halimbawa, punta si V P Sara, mag-resign na lang ako, Tay, pa. Mag-resign na lang ako para makalaya ka na. Baka sabihin lang ng tatay sa kanya, ano kasi Raulo? Matanda na ako. Ikaw, bata ka pa, marami ka pang magagawa. Ako, matanda na. Baka sabihin lang ng tatay niya sa kanya, ganun, ano? Yun lang ho ang aking nakikita dyan. Pero sa kabilang ga-, banda, marami ho ang nalulungkot, maraming umiyak, maraming nasaktan sa nangyari pong, ah, desisyon ito ng, ah, I C C na hindi mo maintindihan kung gaano kalawak ba kan-, malawak ba silang mag-isip? Ano ba yan? Ano ba yung mga yan? Matanda na, oh. High risk pa ba yan? High risk? Hindi na, di ba? Makakagawa pa ba ng masama yan sa tingin ninyo? Hindi na. Kasalanan ito ng gobyerno natin. Sa totoo lang po, hindi po dapat dinala yan sa I C C kasi wala ng jurisdiction. Dinaan sa Interpol, et cetera. Pero sa kabilang banda, nasa I C C pa din. Kahit anong balibaligtad din po nilang paliwanag, nasa I C C na po ngayon ang ating Pangulong Duterte. Sa ngayon, eh wala eh. Sila yung may kapangyarihan. Wala ka nang magagawa. Eh, bat adan. Eh, eh, bat adan.
Sakit yan. Nadaan ko lang sa biro pero masakit talaga. Talagang nakakaiyak. Mapang-asar sila. Sige lang, hayaan nyo. Eh, gusto nilang, gusto nilang mapasama ang Pilipinas. Wala tayong magagawa eh.
Meaning to say, Supreme Court ha, hindi yan nangingialam sa politika.
<clears throat>
Itong administrasyon ni Marcos ngayon ay sinisingil na sila. Hmm. Na palayain itong si Duterte sa I C C.
Yes.
So meron pa ako, kayong mga ano ha, dilawan at mga loyalista na bash kayo ng bash sa amin na umiiyak kami, o meron pang chance na maiuwi si Tatay Digong at hindi na yan itutuloy ang kanyang kaso sa I C C. Kasi
Tsaka sa akin, dumating man ang panahon na wala na talagang pag-asa, Duterte pa rin ang ano ko, suporta ko. Dahil nakita ko ito yung tama eh. Hindi na ho kasi yung uso na ikukulong mo lang kasi hindi nagdadala yung mga gumagamit at saka yung pusher. Hindi ho sila nadadala. Tsaka, kita mo ngayon, kabilat kan, kaliwat kanan yung mga krimen na nangyayari. Mga sakuna, mga bagyo. Parang inaalog ho tayo ng Panginoon eh. Eh wala, hindi pa rin nagkakaisa. Wala.
Supreme Court na ang nagsabi ha. Oh, mamaya, idetalye ko yan, itong balita na ito. Kung gaano po ito kaimportante na mak- makabalik si Duterte sa Pilipinas through our Supreme Court here in the Philippines. Okay? At gusto kong ma-realize ninyo, bakit nandoon si Duterte sa I C C ngayon. Okay? So yun po ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. Pero guys, bago ang lahat, help, bago natin ito pag-uusapan, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito
Mga kapatid, alam niyo ba kung gaano ka-importante yung uh, laging isinisingit to, yung ilalike nyo habang nanonood kayo? Kasi oh, malaking tulong na ho yun eh. Bawat isang manunood ho sa inyo, pipindot ho ng like, napakalaking bagay na po sa amin yun. Kasi nga po, magtutuloy-tuloy kami. Kasi doon dumarating yung time na nire-recommend kami ni YouTube eh. Lalo na ako, nagpalit ako ng pangalan from XCREW to DengTV. Yan. Kasi XCREW, grupo ho ng mga rapper yun eh. Eh, hindi na ho kasi ako nagra-rap. Matagal na hong panahon yun. Kaya, yun na lang, DengTV. Sana po suportahan nyo po. I-like, kung kaya nyo pong i-share, okay lang din po kung hindi. Pero yung pagpindot ng like at pag-comment ng Duterte pa rin, napakasaya ko na nun. Tuloy tuloy, tuloy, tuloy.
para guys, kakalat ito sa taong bayan. Okay, sabay-sabay natin i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube. one, two, three, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam.
Alright.
And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news. Okay? So, kagaya nito, breaking news ito. So, sabay-sabay natin i-follow, i-subscribe, Facebook at YouTube. Ready? Follow, subscribe. one, two, three, go. Ayan, thank you very much.
Parang picture, eh, no?
Okay. So, kahapon, pagkatapos ng desisyon sa I C C, nag-breaking news kaagad. Pumutok kaagad ang balita patungkol dito sa ginawa ng Supreme Court, ha?
Hmm.
So, meaning to say, ang, ang Supreme Court ng Pilipinas ay talagang nagbabantay dito sa kaso ni former President Duterte. Bakit ang Supreme Court ngayon ay uh, inutusan na itong administrasyong Marcos? Uh, kasi ang dahilan niyan, kung maalala po ninyo, Ang argumento dyan, no? Gumawa ng petisyon ang kampo ni Duterte, yung mga kaalyado ni Duterte at ang mga pamilya ni Duterte. Noong sabi nila, kinidnap si Duterte from the Philippines going to The Hague. Maraming illegal na ginagawa ang administrasyong Marcos sa pagpadala nila kay Duterte doon sa The Hague.
Ah. Hmm. So, pinagpapaliwanag sila ngayon, you know?
Kino-question yan dito sa ating gobyerno. Okay? So, for formality, alam mo naman, ang kampo ni Duterte, eh mahilig yan sila sa formality, legality, hindi kagaya nitong administrasyong bangag, ay nag-file po sila ng petisyon sa Supreme Court sa nangyari kay Duterte. Ayon nga sa iba, that was kidnapping, di ba? So ngayon, umepekto na yung petisyon na ginawa ng pamilyang Duterte at sa mga kampo ni Duterte. Umepekto na. Ang Supreme Court, inutusan na itong administrasyong bangag na to explain dito sa mga illegal na ginawa nila sa paghuli nila kay Duterte na hindi dumaan sa tamang proseso tapos dinala doon sa The Hague. Tapos, hingil po ito sa writ of habeas corpus. Ano ba ang hit writ of habeas corpus? Mamaya i-explain natin yan. Okay? Sa madaling salita, humiling sila ng pagpalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang Supreme Court natin sa Pilipinas. Okay? Ang I C C dyan, walang magagawa ang I C C dyan kapag sasabihin na ng admi- itong Administrasyong Marcos ay nagkamali po kami. Hindi po tama ang uh, uh, proseso namin sa pagpadala doon sa I C C kay Digong, Tatay Digong. Ibalik nyo na yan kasi ang pagmamay-ari po ni Tatay Digong, yung bansang Pilipinas, ang gobyernong Pilipinas. Eh dahil bangag itong gobyernong Marcos, oh, na, napunta doon. So ngayon, the Supreme Court
Eto, kita nyo ha, bilyon-bilyong pondo po ang isinisisi nila kay Zaldy Co. Eh, nagsasalita na si Zaldy Co lalo eh. Nung sinisisi pa lang nila, ayaw nilang arestuin si Zaldy Co. Pero, nung nagsalita na si Zaldy Co, pinapauwi na nila. Kailangan nang dumaan sa proseso. Lilitisin ata itong si Zaldy Co dito sa Pilipinas. Oh, gumagana pala ang ating jurisdiction dito sa Pilipinas. Bakit si Tatay Digong doon nyo nilitis sa I C C? Para sa akin, wala namang kwenta yung I C C. Bakit kanyo? In, in term release, ang lilinaw po ng mga sinasabi doon. Ba't hindi nyo po pinapalaya yung sa mga I C C na yan? Hindi naman siguro bobo yung mga taga-I C C. Pero bakit ganun? Bakit hindi nila maintindihan, di ba? Matanda na to, hindi to dumaan sa Supreme Court. Bakit hindi pa rin nila maiuwi?
Ayaw pa rin nilang payagan. Bakit? May nabasa nga ako, ewan ko lang kung totoo, baka naman hindi, baka naman oo. Yung mga bilyon-bilyong ninakaw daw ng uh, gobyerno, di umano ha. Ito'y narinig ko lamang pero hindi ko sigurado kung totoo kaya hindi ko pinapatunayan. Ano? Sabi ng ganun, baka ipinangbayad na raw sa I C C. <laughs> Okay, ang wala na tayong oras mga kapatid. Para sa akin, Duterte pa rin ang pinaka-the best. Kahit anong tumbling nyo, kahit anong hukay nyo, hindi nyo pa rin malaman kung bakit pinaglalaban namin ng mga Duterte. Bahala kayo sa sarili nyo kung ayaw nyong maniwala. Basta kami, masaya kami sa Duterte. Gayon man, nasasaktan man kami, eh, ganun ho talaga. Gusto nyong maging masama, eh, wala kaming magagawa. Lagi nyo lang sabihin, praise the Lord. Yung mga taga-kabilang yumayaman dahil binabayaran sila ng mga magnanakaw. Sige, sabihin nyo yan, praise the Lord. Blessing, blessing. Kahit alam nyong galing na sa nakaw. Kakaya, mga kadiri.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.